Hi guys! Ngayon ay magluluto tayo ng uh, grilled beef. Yung dalawang beef na nakikita ninyo. Yan. Makapal na beef yan pero madali lang maluto. So kailangan ang beef ay depende din sa gusto ninyo kasi merong iba talagang overcook ang gusto nila. Meron namang medium cook, meron namang anong tawag pa nung ibang cook na yan sa beef na kasi pag overcook kasi parang ano siya matigas na pag kinain. Ang prepare ko rin is yung medium cook lang na ano. So nag-fry din tayo ng pantapis natin sa beef, yung red tsaka yellow na bell pepper, tsaka haluan natin ng purple onions. Yan, kung nakikita nyo, hindi yan shallot kasi pag shallot kasi maliliit yung ano, yung onions niya. Tapos magpa-fry din tayo ng uh, asparagus. Mahilig kasi sila sa asparagus talaga. Masarap din naman talaga to, crunchy. Ang asparagus, kailangan lutuin mo lang siya ng medium lang din, huwag yung overcook kasi uh, pangit siya pag malambot. Ayan, tatoppings natin dito sa beef na luto na. At ang ating uh, gulay din na red at saka yellow bell pepper at saka yung onion ay luto na rin. Siniparate na natin doon sa bowl kasi ang hinihintay na lang natin is itong ating asparagus. Ang asparagus na kulay green, kulay berde na asparagus, talagang bijing-biji talaga siya. Masarap siya i-toppings dito sa ating beef kasi nakakainganyo, nakakaano ng ano, ah, pagkain, nakakagana dahil green na green siya. Tapos plus ang ating pang-ulam ay beef. Ayan, hindi, hindi pala akin yan sa kinamo. <laughs> Kinaamong ulam yan. Pero share na rin. Share naman lahat. Pagkain dito is share-share naman sa ano, kasamahan lahat sa bahay. So ayan, sana eh, enjoy nyo yung uh, pagpapanood ng ating videos para makakuha rin kayo ng mga ideas ng mga uh, lulutuin ninyong mga dishes para sa inyong mga mahal na amo. Ayan. So ayan, binabaliktad-baliktad, binabaliktad-baliktad para ano siya, magpantay yung luto niya, hindi yung iba ay luto. Tapos ayan, chinecheck ko rin yung dulo kasi mas matigas yung sa may dulo eh. Ang dito sa may flower niya sa ibabaw dito sa una ay madali lang din yan maluto. Kaya ayan, inikot-ikot ko lang siya, fry, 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 fry. Hindi ko siya ini-steady sa, sa, sa wok kasi ano, uh, para ano siya, pantay ang luto. Kadalasan ho kapag uh, nag-uulam sila ni Amo ng beef, uh, pagkatapos nilang kumain ay nagre-red wine sila. Kasi yung parang, yung hindi naman yung parang naglalasing ka na na marami, maliit, kunti lang na ano, red wine na ini, ina, iniinom. Ayan, tinatoppings na natin at super yummy.